Kamusta kabayan? Nandito po uli kami. Ito na yung Spuds. Ito ho ay yung mga kain ng mura din eh, sa tapat ng bahay namin. Laging in-order namin ay Tantatantan Early Bird Special. 6 to 10. Merong 2 eggs, bacon kung gusto mo, sausage, home fries, at saka toast. O, saan ka pa? Dito ako, kasama ko si Uncle Ryan. Yung dalawang batuta.
Ano sa'yo, ham?
Yan. Parating na ang mag-iina ng mga yan. Galing Pilipinas. Oh. Tapos sasabihin yung ang pangit sa Canada. Hindi ho pangit. Napakaganda ho.
Anong gusto mo? Ano?
Paminsan-minsan ho ay ititreat ang sarili.
Bacon, ham, or sausage?
Hindi pwedeng puro work.
Sausage ikaw, anong gusto mo?
Ah.
Oo nga, anong gusto mo? Ham, bacon, or sausage?
Mura lang ho ang almusal din eh.
Scrambled tapos bacon.
$9. Oh. Minsan lang sa isang buwan.
Ako ham.
<laughs> Oh, kailangan ititreat ang sarili. Oh. Okay, kamusta kabayan?
Bakit? Okay. Ayaw mo pa? Wala. Ayan na, ang pamilya Bitangcol, andyan na. At tama-tama pala kasama si Cheska.
Oo.
Siyempre, hindi mawawala yan. I-vlog mo sila, Kuya Emerson, mamaya.
Ayan, dito kami sa Spuds. Puro mga puti po ang mga tao dito. Naantay lang namin yung mga kasama namin. Ayan si Scott. Alam mo eh. Oh. Oh, nandito na po ang mga kasama namin.
Ay, bagong ligo.
Bagong ligo sila. Oh, ang dami na namin Pilipino rito, no? Ah. Oh. Nag-aalmusal din kami. Ayan.
Sabihin mo lang hot chocolate, papapalitan mo eh.
Tingnan mo naman, oh, ang ganda ng hot chocolate niya, oh.
Oo nga, sabi ko, can you change it? Ang dami mo namang
Ganito po kami sa Canada. Maganda ba po ang Canada? Hindi ba po pangit?
Naka-order na kami. Bigay niyo nga sa kanila yan.
Ay, nilalamig yung ano. Lamig yan.
Jacob, uy, pakiabot, anak.
Wala pa yung almusal namin eh.